Magandang gabi po sa ating lahat, mga kaibigan, at sa lahat po ng mga kapatid ko po sa Iglesia ni Cristo. Muli po ay pag-uusapan po natin uh, ang mga ipinihayag ni Epifanio Labrador uh, patungkol po sa Iglesia ni Cristo. Uh, atin pong ipaliwanag sa kanya na hindi po niya alam, kaya po siya uh, putak ng putak na kung ano-ano, na puro basura ang lumalabas sa kanyang bibig. Na kumo sabi niya, bakit daw kami sunod-sunuran sa namamahala po sa Iglesia ni Cristo? Una po ay aral po ng Biblia. Aral ng Biblia ang aming sinusunod. Palibasa po kasi si Epifanio ay hindi po siguro nagbabasa ng Biblia, kaya hindi niya alam ang aral ng Biblia. Noon pa man po, sa panahon ng Bayang Israel, ang inilagay po na leader ng Diyos noon ay si Moises para ilabas ang Bayang Israel sa, sa pagkaalipin po sa Ehipto. Si Moises po ang leader sa panahon na yon. Kaya ang mga lingkod ng Diyos ay sumusunod po sa leader na nilagay ng Diyos sa loob ng iglesia, gaya po noon ni Moises. Kaya kung ano ang pasya ni Moises, siyang dapat na sinusunod ng mga lingkod noon, sapagkat siya po ang pinuno o leader na inihalal ng Diyos sa unahan ng iglesia. Kagaya po ni Apostol Pedro. Siya po ang namahala noon sa dako ng mga Hentil para maging lingkod ng Diyos ang mga Hentil, hindi lamang ang mga Israelita. Kaya sa ating panahon ngayon ay mayroon pong leader na ilagay ng Diyos sa unahan ng iglesia. Yun po ay aming namamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo. Patakaran na po ng Diyos noon pa man na sundin ang mga namahala o tagapanguna ng bayan ng Diyos sa loob ng iglesia. Bakit? Sapagkat yun po ay kalooban ng Diyos, kaya kami nakipagkaisa. At alam po namin na ang kanilang ginagawa ay para po sa ikabubuti po naming makaanib sa iglesia. Kaya itong si Mister Epepanio Labrador ay hindi po niya alam ang kaisahan sa iglesia kasi hindi siya nagbasa ng Biblia. At hindi siya sanay na sumusunod sa mga leader o inilagay ng Diyos sa iglesia at maging sa pamahalaan. Kaya ito'y uh, kumukontra, uh, gusto niya ng kapayapaan, pero iba naman ang lumalabas sa kanyang bibig. Kasi kung gusto niya kapayapaan, hindi siya kumukontra sa kung sino mang leader sa ating bansa. Sinabi na nga ni Pangulong B B M na hindi siya sang-ayon sa impeachment. Yung napakasimpleng yon ay hindi niya masunod. Lalo na sa kanyang relihiyon ay hindi din ito sumusunod. Kaya ito, napansin ko, ay parang naiinggit kasi hindi na magawa ang kaisahan sa kanilang iglesia. Kasi niraan niya ang iglesia na walang katotohanan. Bakit na kami sunod-sunuran? Bakit kami sumunod? Sapagkat yun po yung aral at utos ng Diyos noon pa man. Ikaw, sumusunod ka na hindi naman utos ng Diyos. Sunod-sunuran ka kung sino man nag-utos sa'yo o kung sino man demonyo na yon ay nagpasakop po kayo. At kaya yan ang nasabi ninyo. Ah, siniraan mo lang ang iyong sariling dangal para lamang sa isang demonyong sinusunod mo. Kaya may mapayo ko sa iyo, Mister Labrador. Suriin mo ang Iglesia ni Cristo para maunawaan mo at maliwanagan ka kung ano po ang Iglesia ni Cristo. Sapagkat lahat po ng aral sa Iglesia ni Cristo ay nakabatay sa Biblia na siyang aming sinusunod. Kaya kami lubos na nakipag-isa at gumagalang sa aming namamahala, sapagkat ang lahat ng kanilang ginagawa ay kapakanan po naming lahat na mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya ganun na lamang po kami.
na sumusunod sapagkat yun po'y kalooban ng Diyos. Kundi po kami sumusunod para sa kanila, kundi yun ay pagsunod namin sa utos ng Diyos na sila ay dapat namin sundin na bilang leader sa unahan namin para kami ay mapangisiwaan at mapangunahan, hindi lamang po sa aming kapakanan, maging sa paglilingkod namin sa Diyos.